Humingi ng paumanhin sa pagdinig sa Senado si Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P Director General Manuel Antonio Tamayo sa late na pagbibigay ng update sa nangyaring technical glitch sa C N S A T M o Communication, Navigation and Surveillance System for Air Traffic Management sa Ninoy Aquino International Airport nitong bagong taon. Sa pagdinig nga ng Committee on Public Services patungkol sa naging aberya sa N A I A noong Enero uno, sinita ni Senator Jinggoy Estrada kung bakit January nine lang nakapagbigay ng update ng C A A P sa Senado kaugnay nga sa totoong naging sira o damage sa system ng C N S A T M. Sinabi kasi ni C A A P Director General Tamayo na pare-, parehong araw din nila nalaman o noong January one na isa sa mga circuit breaker ng air traffic system ang nagkaproblema at hindi itong uninterrupted power supply tulad ng unang lumabas sa mga balita. Pero puna ni Estrada, kung noong unang araw na nagkaaberya ay circuit breaker pala ang may problema at hindi itong U P S ay bakit ngayon lamang ito na ipagbigay alam sa Senado, tumabot pa ng January nine para maiparating ng iba pala yung naging problema. Tahasang tinanong ni Estrada si Tamayo kung incompetent o wala ba itong kakayahan at naging tugon ng C A A P officials ay yung paghingi nga ng paumanhin nito sa mga senador. Maging sa pagsisimula ng pagdinig ay, uh, paghingi ng paumanhin sa publiko naging bunga ni Tamayo sa nangyaring aberya sa N A I A na nagdulot ng malaking abala sa marami. Sa paghingi pa ng paumanhin ni Tamayo, aminado siya ng insidente isang bagay na hindi-hindi nila maipagmamalaki kasabay ng pag-ako ng responsibilidad sa nangyari. Sa nangyaring aberya, plano ng C A A P at ng D O T R na makapag-procure nga ng ikalawang C N S A T M na magsisilbing redundant system para sa kasalukuyang Air Traffic Management Center. Sa ganitong paraan niya, sakaling muli magkaroon ng pagpalya sa sistema ay may backup agad at hindi na mauulit muli ang insidente.
Ano bang pangyayari na bago nangyari ito January one na glitch? Meron nangyari power outage before?
Uh, n- none, Your Honor, the Chair.
None.
This, this is the first time it happened.
Sigurado ka none.
Sa C N S A T M.
Ito September of two thousand twenty-two, nagkaroon ng power outage sa Terminal three. Am I correct?
Uh, that, that, that is, uh, Terminal three, sir.
Yes, Terminal three.
That's, that's correct, sir. That's the airport.
Bakit sinabi mo ba?
Uh, I'm only referring to the C N S A T M.
No, no, whatever. Power outage pa rin yun.
Okay, yes, sir. There was.
What, what did you do there? Nagkaroon na ng president, ng president, whatever, na nagkaroon na ng power outage noong September sa N A I A Terminal three. What actions have you taken to prevent similar occurrence?
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.